Magandang umaga po sa ating mga O F Ws, sa saang panig man kayo ng mundo. Pakishare naman po ang ating live. Magbibigay po tayo ng update, lalo na po sa ating mga O F Ws na nasa quarantine, sa O W A Quarantine Hotel Facilities. Okay? At uh, paki-like po ang page natin. Opo, marami po naka-follow pero kukunti po yung naka-like. Kasi po kung follow lang, ay hindi po kayo agad-agad manonotify, hindi kayo agad maabisuhan kung meron tayong mga latest update. Kaya po, paki-like, di ba may thumbs up dyan yung ating page. Paki-like po yon para mas mabilis ang uh, notification o pag-abiso sa inyo na may update po dito sa ating Facebook page. Share ko rin po muna sa Mocha Uson Vlog. Good morning from Jordan. Hello, Ash Chris de Guzman Bukis. Ayan, so share po natin. From Kaohsiung, Taiwan. Hello, Ami. Ami Madarang. So, binabasa ko po ang inyong mga message at sasagutin ko po dito ilang mga katanungan po ninyo. Pero for now, paki-share, share, share po. Like, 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 puso, puso, puso. Binabati ko po muna yung mga kababayan ko dyan sa Dagupan City, Pangasinan. Masantos siya. Kabuasan ed sikayon amin ditan. Asikaso yun amin. Okay. So, okay, may nagtatampo. Si Len. Len Alejo Mariano. Puro na lang kayo O F W. Pati naman kaming non-O F W. Kung dependent ng O F W, Pinoy pa rin naman kami. Karapatan pa rin naman na tulungan nyo kami. Siyempre naman, Ma'am Len. Opo, pasensya na po kasi nga po ang ating trabaho ay dito sa O W A, Overseas Workers Welfare Administration. Pero po, Ma'am Len, O F W dependent kayo, kasama kayo doon. At kahit hindi O F W, sige, yung mga hinaing po natin. Ano po bang tanong natin, natin Ma'am, Ma'am Len, Len Alejo Mariano? Ano po bang inyong concern? Okay, so sasagutin din po natin yung concerns ng mga non-O F Ws. Okay po? At uh, umpisahan na po muna natin sa mga O F Ws natin na, na nasa quarantine hotel ng O W A. May mga nag-message po sa akin na sinasabi nila ay uh, pang ilang araw na nila. Halimbawa, lampas five days na daw po sila doon at hindi pa sila nare-reswab. Kung naalala po ninyo, di ba yung lumang protocol bago mag-February one, yung mga darating sa ibang bansa ay isa-swab test sa airport, tapos bibilang ng anim na araw, dapat ay ma-reswab sa kanilang mga hotel. Yun yung protocol bago February one. So yun yung mga O F Ws natin na dumating bago mag-February one at ayun na nga, sabi nila ay hindi pa sila nare-reswab. So, pinarating na po natin yan sa kinaukulan, sa